Mayor Wes Gatchalian. Kasama na rin po natin Vice Mayor Lori Natividad Borja. Cruz. Councilor Gogo Councilor Anthony, Councilor Ramon Encarnacion, Councilor Ricardo Enriquez.
Ang ating mayor,
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Of course, magandang hapon sa ating Barangay Council ng Ventaliales sa pamumuno ng ating masipag na kapitan, Kapitan Jojo, uh, sa ating pong mga kagawad, sa ating pong S K, sa pamumuno ni S K Chairman Luz, sa ating pong principal, sa ating S P T A, magandang magandang hapon.
ang Vice Mayor ng Valenzuela.
Ready na ba tayo pumasok sa Monday? Ready na? Ready na ba ang pulso ng mga nanay para magbigay ng baon? <laughs> Yun, yun lang. Pero alam niyo po dito sa ating lungsod ng Valenzuela, sa pamumuno ng ating Mayor, Mayor Wes Gatchalian, ipinapadama ng katuwang niyo po sa pagpapaaral ng inyong mga anak ang ating pamahalaang lungsod. Sa pamamagitan ng ganitong programa, pinoprovide po, tinutulungan natin yung mga pamilya, yung mga magulang na maibsan yung gastos.
Yung naka-blue po, yung nasa ibaba, yung aming principal, Sir Ivan.
Kasi pagdating ng ganitong pagkakataon, malaki yung gastos natin sa pamilya, lalo-lalo na kung sabay-sabay nag-aaral po yung ating mga anak. Dahil syempre, dito sa atin sa Valenzuela City, ang panuntunan natin pagdating sa edukasyon, walang batang dapat na naiiwan. Kaya po mula kinder hanggang grade six, pare-parehong maganda, maayos yung mga kagamitan pong gagamitin ng ating mga anak pagdating nila sa eskwelahan. So with that, kasama po ng pagbati ng ating mga city councilor, ng ating konsehal na ayos sa serbisyo, ang ating Mister Birth Certificate, Councilor Ricard Enriquez.
Ayan po yung mga bag bigay sa mga bata.
Ang ating mga magulang at mag-aaral, hingan din po natin ang pagbati ang nagbibigay ng tuloy-tuloy na progreso sa pamilyang Valenzuelano at naghahatid ng serbisyong the best, Mayor Wes Gatchalian.
Ako po, hindi ko na ako masyado.
Patabahin pa dahil alam ko po, kanina pa ako kayo naghihintay. Ang sa akin lang, kanina ay pagbaba ko po ay napuna ko kagad yung umaapaw na basura po. Alam niyo po, ay uh, kami po ni Kap Jojo ay humingi kami ng konting paumanhin, konting pag-unawa dahil uh, last week, malaking pagsubok po ang hinarap ng ating mahal na lungsod. Kung natapos na tayo sa bagyo, ngayong linggo naman ang ating uh, main focus ay ang paglilinis po ng mga lansangan natin at komunidad. Pero po, ang nangyayari po sa atin, dahil ho, hindi lang po Triales ang binaha ho, kundi ho, halos lahat ng thirty-three barangays ng Valenzuela, talaga po medyo overwhelmed or uh, medyo pagod po ang ating mga W M O dahil umaga at gabi ay tuloy-tuloy po ang trabaho.
Salamat po, Mayor Wes Gatchalian. At sa pagkakataon po ito, iniimbitahan po natin ang ating mga bisita upang personal na ibigay ang kanilang school supplies para sa ating mga mag-aaral sa Paltok Elementary School.
Ayan, magsimula na po may bigayan ng mga school kit.
Number one po tayo sa boys, Asensilla Bailon.
May mga naka-assign na pong magbibigay po.
Number two, Alvaro Lucas. Number three, Ancheta Zaijan. Number twenty-three, Velasquez po sa Velasquez. twenty-five, Unay. Ayan, twenty-four. Ayan. twenty-four, Unay. Okay po. Number one sa babae. Ay, ito. Number, number two, Alberio. Ramos. Ramos, nineteen. twenty sa likod. twenty sa likod. twenty-one si Noah. twenty-two, Sayone. twenty-four, Villalba. And twenty-five, Villarin. Muli po, nagpapasalamat kami sa pamahalaang lungsod ng Valenzuela, Kagawad Fernando Lumacan, Kagawad Johnny Sanchez.
Sir, paano din? Ayan po, tapos na po yung bigayan ng school kit. Ang barangay captain po. Ayan po, nag-uwian na po sila. Tapos na po yung bigayan ng school kit. Mag-ice cream na sila. Mag-ice cream.
Nagbilihan na ng ice cream, nauhaw yung mga teachers. Oh, ayan, iba-vlog ko na lang kayo. Si Ma'am She. <laughs> Si Ma'am Joji. <laughs> Si Ma'am Glo. Si Ma'am Jen.
Hindi talaga ako makapaniwala sa kwento ni Ma'am Joji.
Kain po ng ice cream.
Pagkalaki-laki pala ng, ng mga nakukuhang retirement sa ibang trabaho.
Yan. Ha?
<laughs> Tayo napakaliit lang.
So, ayun po. Tapos na po yung bigay ng school kit dun sa covered court po. So, ayan. Dito naman po yung mga magulang. Mga grade one po yan. Mga grade one na parents. Meron po silang orientation. Ayan po sila. So, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Thank you so much. Do not forget po to subscribe, JunEvaloveVes. Maraming salamat po and God bless.